Oh, kaway ko sa camera, dali. Dali, kaway lang sa camera. Ganun lang. Dali na. Oh, Jor. Bati. Yan. Hello mga migs, mga par. Oh, init, grabe. Dito kami sa may ano, sa may ano ba to? Sagingan. Dito kami nagpahinga ng konti. Kauwi lang namin sa ano. Kauwi lang namin sa pag-rescue ng ano ng multicab, nawalan ng preno.
Hello mga mix, mga par, meron kami ni-rescue dito sa may highway. Ito, totoo naman na ginawa kahapon. Kahapon na boss, no?
Oo, kahapon.
Kahapon. Ngayon, ang nangyari, ginawa kahapon bago ang brake shoe. Brake shoe, ang tawag nito, brake shoe. Yan. Bago to. Ayan o, may pintura pa nga eh. Ngayon, may preno kahapon. Pero ngayon, ngayong umaga, ay talagang kita nyo naman na nabaklas. Dalawa yan, mga mix, mga par, ha. Dalawa yan. Ayan yung isa. Alam nyo kung bakit, anong dahilan na naging ganyan kahit bago brake shoe nyo. Ito mga mix, mga par, oh. Ikinabit niya ang brake drum na grabe, parang hasahan ba? Yung parang carborundum. Bawal na tong ikabit mga mix, mga par pagka ganito. Lalo na pagka long distance, panghanap buhay ang inyong sasakyan, bawal na to ikabit. Sinisigurado ko sa inyo, hindi kayo makakarating sa pupuntahan nyo. Kahit bago pa to. Kailangan talaga pag-aralan ng mabuti bago ikabit ang mga bagong brake shoe. Sayang lang ang pera natin ibili nito pagka halimbawa hindi natin nakita na ganito to. Oh. Yan. Pero napakadali lang. Lalo na ito, makikita nyo may mga gasgas yan. Nako, Diyos ko. Sigurado ako pag sumabit dito yan, dito. Ang driver talaga pag naglock ito, naglock tong brake drum ha, naglock. Pag naglock yan, automatic yan. Hindi ko alam kung ano mangyayari ang inyong sasakyan. Kaya wag na wag nyong pabayaan na ganito ang ikakabit ng mga preno. Oh. Madali lang to, multicab lang to mga mix, mga par. Kailangan alamin natin kung ano ang dahilan talaga na naging ganito yung brake shoe, brake shoe natin. Ayan, yan lang ang may babahagi ko sa inyo. Kung nakatulong sa inyo to, lagi nyong tandaan na itong brake drum na to, <coughs> excuse me, itong brake drum na to, bawal na talagang ikabit to. Medyo malabo yung video natin. Pero ito talaga, bako-bako talaga to, ayan oh. Ayan. Kaya palitan natin to ng bago. At napakadali lang to. Ang konting pagkakamali lang ang nagkabit dito. Ito lang, to lang brake, brake drum niya.
Pisa sa kuan.
Bumili tayo ng ano mga mix, mga
Mupay pag-abot sa mekaniko kay nagpalit siya pisa, abot sa glasyon.
pyesa oh. Palitan natin yung brake drum. Kunin mo isang brake drum dali.
Wa pa makaon na ko no.
Ayan, no. Pag ganito na yung brake drum nyo mga mix mga par, no, wag nyo nang eh, ano to, wag nyo nang salpak.
Ha?
Ito maganda o makinis yan. Surplus tong binili natin para iwas tayo ng walang preno. Napakahirap mga mix mga par na walang preno. Kaya ito, hindi na talaga pwede to. Pwede kong tiyagain yung pa-machine shop. Pero marami namang ano, marami namang multicab na ano na surplus ngayon. Dito sa Cebu, talagang karamihan ang multicab, kaya baka mapakinabangan nyo tong video namin mga mix mga par na hindi na pwede to. Ay, may mga welding welding pa. Yung nabili natin dito ay maganda oh. Yan.
Oh, kaway ko sa camera, dali. Dali, kaway na sa camera. Ganun lang. Dali na. Oh, Jor. Bati. Yan. Hello mga migs mga par. Oh, init, grabe. Dito kami sa may ano, sa may ano ba to? Sagingan. Dito kami nagpahinga ng konti. Kauwi lang namin sa ano. Kauwi lang namin sa pag-rescue ng ano ng multicab, nawalan ng preno. Hanggang dito na lang yung video namin mga mix mga par. Pagka napindot nyo yung YouTube channel namin, pa-subscribe na lang. At papindot na rin sa notification bell. Lahat ng klase ng sasakyan mga mix mga par, no, ay pwede kaming gumawa. Truck man o latest man. Sige na mga mix mga par, babay na. At meron pa kaming check upin na crosswind. Ah, may tulo na naman yung crosswind. Init oh. May Hilux pa dito. Ayun. Yun yung crosswind natin. At naggagawa rin si Pogi ng ano, C R. <laughs> Ayan.